Magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Ito na naman ang inyong lingkod si Kuya Boy para samahan kayo sa gabi ng misteryo. Sa bawat gabi na lumilipas, may mga lihim na nabubunyag, mga kwentong hindi kayang ipaliwanag ng agham. At minsan, sa likod ng mga ngiti, nagtatago ang isang katotohanang mas madilim pa sa anino. Ngayong gabi, mayroon tayong isang panauhin mula sa Maynila. Isang lalaking nagbakasyon para maghanap ng kapayapaan, pero ang natagpuan ay bangungot. Hindi niya alam. Sa bawat hakbang niya sa islang ito, unti-unting lumalalim ang kanyang paa sa lupaing tinubuan ng lagim. Ating pakinggan ang kanyang kwento. Isang kwento mula sa Siquijor.
Ako si Leandro, dalawamput isang taong gulang. Galing ako sa Maynila. Dala lang ang lakas ng loob at ang pag-asang makakahanap ng bagong karanasan. Sabi nila, ang Siquijor daw ay Island of Magic. Isang paraiso kung saan ang hangin ay may dalang hiwaga. Pero para sa akin, hindi iyon magic, kundi horror. At alam ko yun kasi nasaksihan ko mismo. Habang nasa barko kami, may matandang babae na nakatitig sa amin. Bumulong, "Huwag kayong magpapalipas ng gabi sa gubat," bago kami umalis. Barko ang sinasakyan namin ni James. Halos mabingi ako sa lagitik ng bakal habang binabaybay ang dagat patungo sa Siquijor. Pre, parang hindi friendly yung mga tao kanina sa pier. Ang titig nila, parang kilala na nila tayo. Hindi ko pinansin. Pero sa likod ng isip ko, may bumuo ng tanong. At bakit nga ba parang inaabangan nila kami? Nagsimula ang lahat nang inimbita ako ni Danilo, kaklase ko sa Maynila, na tubong Siquijor talaga. Lagi niyang sinasabi na parang paraiso raw ang isla nila. Kaya nang nag-aya siya, hindi na ako nagdalawang isip. Isinama ko ang kaibigan kong si James. Si James, na masayahin, magalang, at madaling makisama. Akala namin, Tatlong araw lang to ng inuman, kwentuhan, at swimming. Habang nasa jeepney kami, pakiramdam ko, lalo kaming lumalayo sa sibilisasyon. Ang daan ay bako-bako at ang hangin ay hindi lang maalat, kundi puno ng amoy ng lupa at lumang kahoy. Ang, ang mga puno ay parang nakatayo sa isang paraan na hindi mo maipaliwanag. Parang mga kamay na naghihintay. Habang papalapit kami sa bahay ni Danilo, hindi mapigilan ni James na mapansin ang paligid. Tuwang-tuwa siya, pero ramdam kong may napansin din siyang kakaiba. Narinig kong sabi niya, "Pre, seryoso? Ang ganda dito ah. Pero bakit parang ang tahimik? Para bang may ah, something." Ngumiti lang si Danilo. Parang sanay na sa ganitong tanong. Sabi niya, "Hayaan mo na yan, James. Ganyan talaga dito. Mapayapa. Dito, yung ingay ng Maynila, walang puwang." Nung dumating kami sa bahay ni na Danilo, napansin ko agad ang kakaiba. Nakatayo sa labas ang mag-asawa. Yung mga magulang niya, hindi sila ngumiti. Ang kanilang mga mata malungkot. At para bang may lalim na hindi mo kayang abutin. Hindi sila nagsalita. Niyaya lang kami ni Danilo papasok sa isang lumang bahay. Napansin ko, ang bahay ay hindi napapalibutan ng mga halaman o bulaklak. Puro mga tuyong puno. Walang ingay. Walang ibon. Tara, kuha ko ng mga panulak. At doon nagsimula ang inuman. Tawanan, kwentuhan, parang walang problema. Pero habang nagkakainitan sa usapan, biglang binuksan ni James ang paksa na ayaw ko sanang marinig. Ang tungkol sa mga alamat ng isla. Lalo na sa aswang. Narinig kong tanong niya kay Danilo. Sabay ang ngiti na parang nang-aasar, pero may halong seryosong tono. "Danilo, seryoso? Totoo ba yung mga kwentong aswang dito? Yung mga gumagamit ng gayuma?" Sandaling natahimik si Danilo bago sumagot. Kita ko sa mukha niya, parang may bigat ang mga salitang bibitawan. "Mga kwento-kwento lang yun, James. Pero sabi ng lolo ko, Ang aswang, hindi sila yung lumilipad at kumakain ng tao sa bubong. Masyado ng gasgas yung istorya. Ang totoong aswang, nasa anyo ng tao. Nagtatago. Naghihintay. Habang nagsasalita si Danilo, napansin ko, bawat galaw niya, parang pinag-iisipan. Hindi siya basta nagkukwento. Parang may itinatago siya. Parang may inihahanda siyang bitag. Pero dahil sa dami ng alak, hindi na namin pinansin. Bumalik kami sa tawanan. Nagtawag ng huling tagay. Hanggang sa napagod at nagpasya kaming matulog. Akala ko, doon na natapos ang gabi. Pero doon pala nagsimula ang bangungot. Malambing na tinig ng babae, pabulong, parang nag-aakit. Kasabay nito, tunog ng bakal na kinakayod.
Halika na.
Pero kung sa tingin nyo'y iyon na ang simula ng bangungot, nagkakamali kayo dahil sa susunod na gabi, may mas nakakatakot pang naghihintay.
James! Nagising ako sa malakas na sigaw ni James. Mabilis akong tumingin sa kama niya. Wala siya. Agad akong tumayo. Kumaripas palabas ng bahay. Ang gabi ay nabalot ng dilim. At doon, nakita ko si James. Nakatayo sa labas. Tulala. Parang may pumipigil sa kanya. Parang may hindi nakikitang kamay na humahawak. Pre, anong nangyari? Ba't ka nandito sa labas? Si... si Danilo. May, may tumatawag sa akin sa panaginip ko. Sabi niya, James, halika na. Sabi ko sa panaginip, saan? Tapos, nagising na lang ako dito sa labas. At, at nakita ko, isang anino, isang mahaba, payat na anino. Natulala ako. Nakita kong nanginginig si James. Pawis na pawis. Sa kabila ng malamig na hangin. Nang lumingon ako kay Danilo, nakangiti lang siya. Isang ngiti na hindi ko maintindihan. Parang wala siyang pakialam. Pre, lasing lang kayo. O baka naman, nanaginip lang talaga kayo. Hayaan mo na. Matulog na lang ulit kayo. Pero hindi ko siya pinansin. Sa sumunod na gabi, hindi ako nakatulog.
Nagkunwari akong tulog. Pero gising ang diwa ko. Tahimik ang gabi. Pero may mga tunog na umaalingawngaw. Mga yapak sa labas ng bahay. Sino ang gising sa ganitong oras? Dahan-dahan akong sumilip sa bintana. At doon ko sila nakita. Ang pamilya ni Danilo. Nakatitig sila. Sa amin. Sa akin. Ang kanilang mga mata, mapupula. Para bang may ilaw na nagliliwanag mula sa loob. At ang kanilang mga kuko, mahahaba, matutulis. Ang kanilang mga mukha, payat. Ang kanilang mga dila, mahahaba. At doon ko napagtanto, totoo ang mga kwento ni Danilo. Napatingin ako sa kanya. At ang mga mata niya, ganun din, mapula, kumakabog ang dibdib ko. At sa gilid ng bintana, nakita ko ang isang anino. Hindi ito naglalakad, kundi gumagapang. Gumagapang na parang hayop, pero anyong tao. At doon ko unang naramdaman na hindi na kami ligtas.
Pero kung babala lang iyon, sana'y doon na natapos. Subalit ang mga mata sa dilim, may kasunod na pagkakanulo.
Leandro, di na ako mapakali. Magsabi na tayo kay Danilo. Baka may kakilala siyang albularyo o something. Hindi pwede. Huwag, may kutob ako. Hindi lang siya basta-basta. Hindi ako nagpahalata. Kunwari, okay lang ang lahat. Pero sa loob-loob ko, naghahanap ako ng sagot. Kaya sa mga sumunod na araw, gumawa ako ng palihim na investigasyon. Nagkunwari akong naglilibot sa gubat. Pero ang totoo, nagmamasid ako. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong naintindihan ang katotohanan. Isa-isang nawawala ang mga alagang hayop sa paligid. Mga manok, kambing, naglalaho na parang bula. At sa likod ng bahay ni na Danilo, natuklasan ko ang kakaibang marka sa lupa. Mga bakas na parang hinukay ng kuko. Hindi ko na napigilang itanong, Danilo, may napansin akong kakaiba. Yung mga alaga nyo, ba't parang pakonti ng pakonti? Ah, yun ba? Kasi baka kinakain ng mga aso.
Ganyan talaga dito, Leandro. Pero habang nagsasalita siya, nakita kong nag-iba ang tingin niya. Nawala ang ngiti. At muli, namula ang kanyang mga mata. Doon ko na alam, hindi ko na kayang magkunwari. Alam ko na kung bakit, Danilo. Alam ko na kung ano ang ginagawa niyo. Kayo ang kumakain sa kanila. Kayo, kayo ang aswang. Matalino ka, Leandro. Akala ko hanggang Maynila ka lang. Pero, tama ka. Kami nga, matagal na kaming ganito. At kaya ko kayo dinala rito para maging biktima kayo. Matagal na kitang kinaiinggitan, Leandro. Ikaw ang bida sa lahat, sa klase, sa mga babae. Ngayon, makikita mo kung sino talaga ang mas malakas. Nagdilim ang mundo ko. Ang kaibigan na akala ko'y mapagkakatiwalaan, siya pala ang magdadala sa amin sa kamatayan. Habang nag-uusap kami, biglang may lumitaw mula sa anino ng bahay. Isang babae. Payat. Mahahaba ang kuko. Mapupulang mata. Una kong inisip, isa na namang halimaw. Pero hindi. May kakaiba sa kanya. Ang mga mata niya, may awa. Tumigil ka na, Danilo. Hindi mo kailangang gawin ito. Maria, huwag kang makialam. Papanagutan mo ang pagtataksil mo sa angkan. Siya si Maria, kapatid ni Danilo. Sa gitna ng dilim, siya ang naging liwanag namin. Sa kabila ng pagiging aswang, pumili siyang iligtas kami. At habang palihim kaming nag-uusap tungkol sa plano, naramdaman ko ang kakaibang kuryente sa presensya niya. Alam kong hindi lang basta pagtulong ang ginagawa niya. May mas malalim pang dahilan. Banayad na ugong, parang pabulong na ihip. Mahinang tinig ng babae, halos hindi marinig, dumadaloy sa hangin. Leandro, tumakas na kayo.
Dahil ang pagtakas, hindi kailanman naging madali. Lalo na kung ang humahabol sa iyo, ang mismong pamilya ng taong nagligtas sa iyo.
Sa tulong ni Maria, nakita namin ang daan palabas ng gubat. Tumakbo kami nang walang tigil. Halos pumutok ang dibdib sa sobrang lakas ng tibok ng aming mga puso.
Habang humahabol ang dilim, ipinaliwanag niya ang lahat. Dito kayo dumaan, Leandro. Hindi kami pwedeng dumaan sa daan na may abo. Doon sila malilito. Gamitin niyo yun. Bakit mo to ginagawa, Maria? Pamilya mo sila. Hindi ko na kaya ang kadiliman nila. Gusto kong maging tao. As. At sa'yo ko nakita ang liwanag na matagal ko nang hinahanap. Ramdam ko ang takot ni James sa tabi ko. Pero sa mga mata ni Maria, nakita ko ang pag-asa. Sa gitna ng bangungot, may liwanag. Ngunit hindi kami ligtas dahil biglang, "Akala niyo ba matatakasan niyo kami? Maria, ikaw ang unang mamatay!" Bigla siyang sumugod. Hinila ako ni Maria. Nagtago kami sa likod ng isang malaking puno. Humahabol ang hininga ko. Pero sa mga mata niya, nakita ko ang takot at kasabay nito, isang damdaming hindi ko maipaliwanag. Sa kabila ng lahat, alam ko, nagsakripisyo siya. Dahil sa kanya, nakatakbo kami. At sa huling pagkakataon, lumingon ako. Nakita ko si Maria, nakatayo. Ang pamilya niya, papalapit na. Isang luha ang gumuhit sa kanyang mukha. "Tumakas na kayo! Huwag na kayong lumingon!" Malakas na alulong ng aswang. Isang pabulong na tinig, mahina, parang galing sa malayo. "Huwag mo kong kakalimutan." Unti-unting lumalabo ang tunog. Naiiwan ang mabilis na tibok ng puso. Sabay isang hikbi ng pag-iyak. Walang salita.
Ngunit gaano nga ba kalakas ang pag-ibig kung ang kapalit nito'y sumpa na walang katapusan?
Akala ko, tapos na ang lahat. Nakabalik na ako sa Maynila, pero gabi-gabi, Siquijor pa rin ang laman ng panaginip ko. Lagi kong nakikita si Maria, nakagapos, pinaparusahan, umiiyak. Hindi ko kinaya. Alam kong ang panaginip na yon, hindi basta-basta. Isang linggo matapos kaming makatakas, nagpasya akong bumalik. Oo, puno ako ng takot. Pero mas malakas ang pag-ibig na naramdaman ko para kay Maria. Sinundan ko ang mga alaala ng daan na itinuro niya. At doon, sa gitna ng dilim, natagpuan ko ang isang lumang bahay. At sa loob nito, "Maria! Bakit ka bumalik?" "Leandro, dapat hindi mo na ako hinanap. Alam mo ang panganib. Hindi ko kayang iwanan ka, Maria."
Hindi na ito tungkol kay Danilo o sa nakaraan. Ikaw na ang iniisip ko. Ikaw ang dahilan ng pagbabalik ko. Doon sa gitna ng lahat ng panganib, umamin ako, mahal ko na siya. At sa kabila ng sumpa, pinili niya akong yakapin. Ang yakap na iyon, sapat na para kalimutan ang lahat. Pinili naming magsimula muli. Bumalik kami sa Maynila. Doon, nagtayo kami ng bagong buhay. Ngunit, ang mga alaala ng Siquijor, hindi kailanman naglaho. Akala ko, wala na akong babalikan. Pero minsan, ang kapalaran, mas mapaglaro kaysa sa sumpa.
Leandro, halika na. Ipinagtimpla kita ng kape.
Kailangan ko nang magpaalam, mga kababayan. Hinihintay na ako ni Maria.
At doon nagtapos ang kwento ni Leandro. O marahil, doon pa lang ito nagsimula. Sa Siquijor wala talagang nakakatakas. Dahil ang sumpa ng dugo, dala mo kahit saan ka magtungo.